Hot issue ngayon sa online, si Diwata, na kilala sa pinipilahang pares dyan sa Pasay. Eto ngayon ang mga intriga dahil siya daw ay sikat na. Eh, totoo bang lumaki na daw ang ulo? At kapag wala daw dalang regalo sa kanya, wala ring libreng palitrato? Kini-question din ng netizens, hype lang ba ang pares overload niya? O legit na masarap talaga ang lasa? Ang verdict natin, ang mga eksklusibo niyang sagot at tunay niyang kwento, malalaman na. True or false ba ang Diwata Overloved?
Kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, para dumami yung views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo nagpupunta pa yung upload nyo.
Tumatalak!
Hindi kasi priority ko sa inyo, yung tindahan kong priority ko eh.
Nagtataray!
Naikausap sana kung pwede magtrabaho muna ako bago yung social media na yan.
At nagsusungit sa mga tao?
Muna, wait lang, pahinga.
Totoo ba na si Diwata mayabang at malaki na raw ang ulo? Sa kahabaan ng Diokno Boulevard sa Pasay City, dito matatagpuan ang marahil pinakasikat na paresan sa Metro Manila, ang Diwata Pares Overload. Pero tulad ng kanyang itinitindang pares, overload din ang nararanasang problema noon.
Ayan po, sa mga oras na ito ay nagki-clearing po, clearing po lahat ng tindahan ko dito.
Matatanda ang makailang beses siyang pinalayas ng lokal na pamahalaan tuwing nagsasagawa ng clearing operation ng mga nagtitinda.
Ayan, close order. So, sa loobin ko, di ba? Lahat naman, naipag-coordinate naman ako. Pero sana maging patas lang po tayo. Kasi ako, hindi pa ako mayaman ha. Nagpapayaman pa lang sana ako.
Pero si Diwata, matapang, palaban, at nakikipagbardagulan pa sa mga pulis. Araw-araw, hindi nawawala ang pila ng mga tao na gustong makatikim ng pares ni Diwata. Ang kanyang pares kasi panalo at nag-uumapaw sa sahog. Meron lang naman itong bagnet, chicharong bulaklak, unli sabaw at unli din ang kanin. May libre pang soft drinks. Lahat ng yan sa halagang one hundred pesos lang.
Sarap nga po eh. <laughs> Tas ano, tas iba yung lasa niya sa mga ano, par, mga local na pares.
Sulit na siya. Then pangmasa yung ano, pangmasa yung presyo.
Masarap din. Tsaka sulit siya. Ang daming malalaki yung serving.
Sarap ng bagnet. <laughs> With pares na yun. Oo, kumplito.
Palagi ring ino-order ang fried chicken ni Diwata sa presyong one hundred twenty pesos. May unli rice na, may libreng soft drinks pa. At andito tayo ngayon sa Pasay, dito sa Diwata Pares Overload. At ngayon, bukod sa titikman natin ang kanyang makabagbag damdaming pares overload sa halagang one hundred pesos lang, may kanin ka pa na unli. Aalamin natin lahat ng kasagutan sa mga tanong ng bayan. Lumaki na ba talaga ang ulo ni Diwata dahil sobra na siyang sikat bigla? Hindi ba talaga siya namamansin kapag walang binigay na regalo? Nako, ano ang sikreto ng kanyang pares? Mamaya yan, pero ngayon, pipila muna ako ha. Maraming sidewalk vendors ang nakapwesto sa labas ng paresan ni Diwata. Nagpapasalamat sila na naaambunan at nakikinabang din sila ng swerte at grasya dahil dagsa ang mga taong gustong masilayan ng viral na si Diwata.
Malaking bagay po para sa akin ang pagtitinda rito. Hindi lang po sa akin, pati sa mga kapwa ko vendor.
Mas po yung benta ko nung simula nag nag-umpisa akong magtinda.
Ah, malaking tulong, sir, kasi kahit paano yung mga kumakain dito, bumibili rin sila ng strawberry taho ko po.
Bakit pares?
Pares kasi, ano, kasi di ba,
Yung naisip mo, bakit pares? Hindi lugaw, hindi ano.
ito kasi bago ko nag-start, ah, nakita ko kasi talaga in demand yung negosyong pares dati sa mga kalsada. Eh, di ba kalsada naman ako galing. So, kaya ito yung naisip kong i-business kasi parang mas madali kapag pares yung tininda mo, mas maraming bibili at saka pagkain siya.
Okay. Eh, kung galing ka sa ilalim ng tulay at walang-wala ka, paano ka namuhunan? Hindi mo na ba?
Nag-start tayo ng five thousand pesos na ito kung saan sahod ko ito nung construction worker ako. Kung tas may friend din ako na wala ng trabaho kasi dahil sa pandemic, sa pandemic, ano naman siya, tigaluto. So dito ko na-adapt yung pagluluto ko sa kanya, tinuruan niya ako.
Yung regular na pares, hindi ito yon.
Hindi.
Paano mo naisip na ang rekado mo ay chicharon bulaklak at saka ano, ano pa?
So, ah, lechon kawali. So ito na nga, dati kasi beef pares talaga ako with beef mami.
Lechon kawali. Oo.
Kaya lang, sa lugar namin, sa sobrang dami na magpaparis, parang pare-parehas na lang kami ng tinda. Nag-isip ngayon ako ng kakaiba. Naisip ko yung overload. Actually dati yan, may kasama pang tuwalya yan, tapos balat ng baka o baboy ba yun, ay mga ganyan.
Oo, oo.
Kaya tinawag ko siyang overload. Ngayon sabi ko sa halagang one hundred pesos with unli rice, parang lugi ako.
Okay.
Tinanggal ko ngayon yung ibang kasangkapan dyan, ginawa ko lang dalawang menu para hindi makulugi sa unli rice.
Oo.
So, lechon kawali na lang natira at saka sitsarong bulaklak.
So may kita ka naman. Sabi nila, paano pa kaya kumikita itong si Diwata? Eh, napakamura.
Pero naman, barya-barya lang, hindi na ako naghahangad ng malaking kita. Ang importante dito, marami tayong napapakain na busog na busog sila, marami tayong natutulungan. Ako naman, kumita lang ng five hundred, three hundred, matira, okay lang. Basta ma-shoulder ko lahat ng expenses ko, masuldan ko yung mga tao ko, lahat ng mga expenses ko, mabayaran ko, okay na yun sa akin.
Ah, gano'n. Eh, ang yaman mo na. Paano nangyaring yumaman ka?
Hindi ako mayaman. Actually, yung pera ko, bigay-bigay lang ng mga mayayaman din.
Ah, gano'n.
So, oo, wala pa akong yaman, madam. Gumanda lang ako pero hindi pa ako mayaman.
Oo.
Gusto akong tikman or yung pares ko, pumunta lang kayo dito. Same location pa rin tayo, kaya lang nag-move lang ako ng konti sa may malapit ako sa gate ng G S I S, unahan lang ng Senate.
Sumikat at nag-viral ang itinayong paresan ni Diwata dahil sa social media.
Dito. Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Pero minsan na din siya ang nag-viral noon nang masangkot sa isang engkwentro.
Dating nabubugbog, ngayon dinudumog. Sino naman ang bumubugbog sa'yo?
Kasi di ba nabugbog nga ako dati, yung nag-viral ako sa balita, yung mga time na nasa ilalim pa tayo ng tulay nakatira. Ayan yung trending ano ko na nabugbog ako.
Yung bumugbog ba sa'yo, napatawad mo na?
Ah, wala na yun kasi actually yung isa nga nandito na sa akin, nagtatrabaho pang gabi.
Dahil sa ingay ng kanyang pangalan online, hindi lang mga ordinaryong tao ang dumadayo sa kanyang paresan. Maging ang mga sikat na vloggers, artista, politiko, nakikipila na rin sa mainit na bangketa para masilayan ng personal ang online sensation na ngayon, negosyante na.
Diyos, palakpakan mo naman si Madam Glenda, laki naman ang binigay mo sa akin.
Tulad ng isang tunay na diwata, inaalayan at binibigyan siya ng mga regalo ng mga pumupunta sa kanya. Gaya ng mga pabango, bag, beauty product, mga lamesa at upuan.
Wala tayo magtandem para oh, yes.
Pero talagang iba ang karisma ni Diwata sa madla. Akalain ninyong binigyan din siya ng mamahaling sasakyan, container van na ginawang opisina, at pera na milyon-milyon ang halaga.
Ano naman ang feeling ngayon na sikat ka? Pumila po kami dito ha, as in, naghintay po ako Bag- <laughs> para matapos yung unang nag-interview sa kanya. Nahuli pa ako. Ang aga kong nagpilik mata ha, para sa'yo ha.
Kaya nga. Kasi masarap lang sa pakiramdam, feeling maganda, pero nakakapagod din pala. So, mm-mm.
Nakakapagod talaga yan. O, o, magsalita ka lang dyan, kakain ako.
So, okay lang naman.
Okay.
Okay lang naman ang feeling ng isang maganda pala. Kasi ngayon lang naman ako gumanda ng ganito. Nakakapagod, pero laban lang.
Sa kabila ng tinatamasang kasikatan at tagumpay ni Diwata ngayon, dumidikit din ang iba-ibang kontrobersya sa kanya. Pinuputakti siya ng pambabash ang ibinabato na issue. Yumabang at lumaki na daw ang ulo ng online sensation.
So, Diwata, ngayon na sikat ka na, ano ba yung usap-usapan na lumaki na daw ang ulo mo at mayabang ka na ngayon? Hindi ka na daw namamansin kapag walang dalang regalo.
Ang buwelta at depensa ni Diwata laban sa mga akusasyon at paratang tungkol sa kanya. Isa-isa niyang sasagutin punto por punto. Kaya tutok lang, susunod na yan sa pagbabalik ng Rated Korina.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad.
Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Hindi kasi priority ko sa inyo, yung tindahan ang priority ko eh.
Sa patuloy na pagsikat ni Diwata, siya ring walang katapusan na kontrobersya at pambabatikos sa kanya ngayon ay binabato. Halimbawa, may katotohanan ba ang mga paratang ng mga tao na itong si Diwata yumabang na raw at lumaki na ang ulo? Pero bago ang panghuhusga, kilala niyo ba kung sino talaga siya? Bunso sa apat na magkakapatid si Diwata, Odeo Balbuena sa tunay na buhay. Lumaki sa isang mahirap na pamilya sa probinsya ng Samar. Sa edad na labing-siyete, lumuwas ng Maynila para makipagsapalaran. Kung ano-anong trabaho ang pinasok niya gaya ng pagtitinda ng prutas, pagiging houseboy, pag-uuling at pati na pagko-construction worker. Sa ilalim ng tulay na ito, kasama ni Diwata ang kanyang pangarap noon na magkaroon ng magandang buhay.
Yes, construction worker ako dati.
Nag-construction ka? Talaga?
So ngayon, ah, kaya ako nawala sa pag-construction kasi di ba nag-pandemic, bawal lahat ng mga nagtatrabaho. So may naipon akong five thousand pesos na sweldo ko.
Correct, correct.
Ayan yung pinuhunan ko ng sigarilyo, soft drinks lang muna yung mga tinda ko dati. Yung mga ganyan. Tapos yun nga, medyo maging maganda naman at saka naging masinop ako yung kitaan doon.
Oo. Mabuti hindi ka napunta sa masamang bisyo.
Hindi naman.
Oo.
Mm-mm.
Hindi naman. O, sinubukan mo rin.
Nasubukan ko rin pero para, hindi para ipagpatuloy pa natin.
Oo.
Wala namang magandang maitudulot yan. Oo, di ba?
Totoo, kasi nagnenegosyo ka na, wag na, hindi ba? Masinop sa pera si Diwata. Ang naipong salapi sa mga pa-extra-ekstrang trabaho naisip niyang ipuhunan para magtayo ng paresan. And the rest is history. Nag-ingay ng husto ang pangalan ni Diwata sa social media.
Frida! Ay, Suki, buti naman bumalik kayo. Sino yung mga kasama mo?
At ngayon, instant celebrity na siya. Kinuha na rin siyang artista ni Coco Martin at napapanood na sa teleseryeng Ang Batang Quiapo. Pero mukhang totoo ang kasabihan na ang punong hitik sa bunga, madalas binabato. Si Diwata, na hindi maawat ang mga swerte, pinupukol ngayon ng mga issue. So, Diwata, ngayon nasikat ka na. Ano ba yung usap-usapan na lumaki na daw ang ulo mo at mayabang ka na ngayon?
Ako naman talaga minsan, busy sa negosyo natin, di ba?
Totoo? Oo. Oo.
Ang hiniling ko lang naman, Minsan bigyan niyo ako ng time para makapagtrabaho din, di ba?
Oo naman.
Kasi hindi naman pwedeng dyan na lang ako nakaharap sa camera ng buong maghapon kasi hindi ko na namamanage yung tindahan ko, napapabayaan ko na.
Oo. Correct. Uy, thank you ah.
Oo.
Pinakain mo pa ako.
Ay, walang anuman, madam.
Oo, salamat.
Ang sinasabi kasi nila dati talagang madalas, pag hindi daw kilalang tao, hindi ko daw pinapansin.
Suplado ka. Oo.
Hindi totoo yan. Sila madam kasi itong mga to, naka-schedule to. Di ba?
Correct. Correct.
So ngayon kung gusto nyo naman ma-entertain ko na katulad kila madam, magpa-schedule kayo ng araw.
Correct.
Kasi di ba pagdating nyo dito, biglaan na lang tayo, tapos may ginagawa ako. Pag sinabi kong mamaya na, galit kayo, masama na ugali, nagbago na, wag naman ganun.
Tama.
Pero kung yan ang gusto nyo, ay hindi ko naman kayo mapipigil doon kasi kayo yan.
Oo. So, nakakarating sa'yo yung mga pambabash sa'yo na gano'n?
Actually, yes. Kasi napapanood ko naman til- sila sa social media talaga.
Oo.
So, yun lang.
Correct.
Masa...
Tapos, ah, paano ka pumatol? Pumapatol ka?
Minsan, pero pahapyaw lang. Kasi ang importante kasi sa akin, negosyo ko, hindi naman sila eh. Kasi alam mo ba, pag alam kong hindi naman makakatulong sa akin, hindi ko pinapatulan kasi mas focus ako sa negosyo ko. Kasi dati wala namang ganyan eh. Kasi at the end of the day, ako pa rin naman mag-aangat sa sarili ko, hindi pa naman, hindi naman din sila eh. Kasi imagine mo, nasa ilalim ako ng tulay, yung mga kahirapan ko, wala naman yung mga yan eh. Natulungan ba ako ng mga yan? Hindi naman, para intindihin ko sila ngayon. At saka nagsikap ako ngayon, hindi ako nabuhay sa hingi-hingi.
Totoo naman.
Yung mga sinasabi nyo, pag walang dala, o hindi kayo entertainin. Nagsikap po ako. Tumayo ako sa sarili kong paa para makaangat ng konti sa buhay. Kaya wag niyo sa akin ipamukha na nanghihingi ako sa mga nagbibigay sa akin. Sila lang po yung nagbibigay sa akin. Nagpapasalamat din naman ako. Pero sasabihin nyo na parang umaasa ako sa hingi, hindi po totoo yan. Alam nyo po kung sa, gaano ako kasipag. Kahit diwata.
Ano nga bang pangalan mo? Hindi, nakalimutan ko pangalan niya kasi ang sarap ng pares. Makakalimutan mo yung pangalan mo. Kasi masarap ang pagka...
Salamat, madam.
Ah, Diwata nga pala, no? Okay, sige.
Mm-mm.
So, yung bumugbog ba sa'yo, napatawad mo na?
Ah, wala na yon kasi actually yung isa nga nandito na sa akin, nagtatrabaho pang gabi.
Ah, totoo ba?
Mm. Di ba, friend ko rin naman yan sila, kasama ko sa ilalim ng tulay, pero okay na yon.
Oo.
Sabi ko nga, lesson and learn. Lahat ng pagkakamali natin sa buhay, sana matutunan natin.
Teka muna. Yung isa pang binabash sa'yo na binigyan ka ng kotse, binigyan ka ng milyon, anong balak mong gawin doon?
Actually, ano, um, tinabi ko yung pera para for my future kasi plano ko talaga mag-expand pa ng Diwata Pares na binigay sa akin nung ano nung may-ari ng isang kumpanya ng sasakyan.
Hmm.
Ginagamit ko naman dito sa tindahan ko, pamalimalingke, service ko. So malaking bagay yon kasi ah, nag oo, nagagamit ko siya pag namimili ako kasi pick up yun eh, may kargahan sa likod.
Ang ganda ng pamalengke niya.
Malaking bagay yan para sa akin.
Hmm.
Para kay Diwata, malinaw sa kanya ang realidad ng buhay na kahit anong gawin niya, may masasabit masasabi pa rin ng mga tao.
Sobrang napalaking tulong po, tsaka nakakaipon kasi una-una po dito, isang malaking bagay yung libre kami sa pagkain. Lahat ng gusto mong pwedeng kainin na niluluto namin dito, pwede mong kainin.
Magkasama na po kami dati pa ni Diwata. Yung hindi pa siya nagtitinda po. Kasi araw-araw, pagod nga. Pero okay lang kasi nakakaipon kami ng pera.
Sa tangkalan.
Kung mayroon man daw magpapatunay kung totoong nagbago na at yumabang nga ba talaga si Diwata, walang iba kundi ang kanyang mga tunay na kaibigan at pamilya.
So maraming salamat. Gusto kong tikman or yung pares ko. Punta lang kayo.
Si Diwata eh napakabait naman eh. Yun nga lang, yung mga ibang tao, mali lang yung ah, interpretasyon nila. Kasi sinasabi, lalo na ngayon, binabash siya na hindi daw namamansin. Pero ang ah, hindi nila alam na napakabait po ni Diwata.
Okay naman po, mabait naman po siya sa kapatid. Ganun lang lang talaga siya. Noon pa man, ganun yung siya tayong maliit pa, ganun siya. Parang ganyan, pero mabait po yun.
O yung mga pamilya mo naman na
Ayan, yung mother ko nandito sa akin, sa bahay. Kasi mother ko may edad na seventy-four, so hindi niya rin kaya magtrabaho. Ang ginawa ko na sa bahay na lang siya. Sa mga kapatid ko nandito sa akin ngayon, mga pamangkin.
talaga? Mga da- dating nasa probinsya ngayon nandito na.
Oo, nandito sila ngayon.
Ano ka na sa pamilya, medyo mas maganda na ngayon ang buhay.
Yes naman, nakakatuwa. Hindi naman maganda, pero kung hindi kami dati nakakabili ng ulam na halagang one hundred pesos, ngayon nakakabili na kami at saka nakakain na kami ng three times a day. Kung dati one day one eat lang kami kumain minsan, so ngayon na kumakain na kami ng tamang oras.
Totoo. Oo.
So yun lang naman ang pinagkaiba.
So, so wala kang balak na taasan ng konti ang presyo nito para naman medyo mas bumilis naman ang asenso?
Actually, kung kaya, pinag-isipan ko pa nga eh. Pero sa ngayon, kasi mas tinatangkilik nila yung fries ko, tapos underas may free soft drink. So dyan lang muna. Pero pag dumating sa point talaga na hindi na kaya, ah, bakit hindi natin taasan kahit man lang limang piso? Pero sa ngayon, okay pa naman. So, gulang muna tayo kasi baka mamaya, pwede naman lima, sampu taasan natin.
Limang piso talaga, limang piso talaga.
Kasi mag-, magbubukas na rin ako ng bagong branch sa Quezon City.
Mm-mm.
So this twenty-eight, magsosoft opening na ako.
Ah.
Isang, isa pang branch ng Diwata Pares, Quezon City branch.
Oh, huwag mo kaming kakalimutan, ha.
Ay, oo, invite kita doon para sikat yung parisan ko.
Pag, oo. Darating ang araw, ako naman ang mangungutang sa'yo. <laughs> Di ba? So ano ang gusto mo ngayon sabihin sa lahat ng kagaya mo na patuloy na nagsusumikap sa buhay?
Ayan, sa lahat po na nangangarap na kagaya ko, ituloy-tuloy nyo lang kasi ang swerte sabi ko nga, dumarating na lang yan sa tao. Kung hindi pa para sa'yo ngayon, huwag ka lang sumuko kasi malay mo bukas, sa'yo naman dumating yung swerte. So, ah, pagpatuloy nyo lang kung ano yung mga pangarap nyo, kung anong gusto nyo sa buhay, na wag, wag lang kayo susuko sa laban ng buhay kasi malay nyo bukas, di ba, kayo naman yung swertehin. Ganun lang yan. Pag sumuko kayo, hindi darating sa inyo yung swerte kasi sumuko kayo.
Correct.
So kung may pangarap kayo, sundin nyo na at tuloy lang ang laban. Kung nadapa kayo, bangon ulit, lalo nyo pang galingan. So yun lang.
Yun lang, at kumain na tayo.
Sige, kumain na po kayo, madam.
Okay, teka muna. O, sino daw nagpapakilig sa'yo ngayon?
Siyempre, mga lalaki. Mm-mm.
Sino nga? Sino nga sa kanila? Marami yan.
Marami. Ayan, isa pa tong naka-ano, naka, nanliligaw sa sa akin.
Ay, lumiligaw talaga.
Nako! Okay. Huwag mo silang gagastusan.
Kaya nga ayaw ko muna, marami naliligaw ngayon, ayaw ko muna mag-boyfriend kasi nga, baka mamaya pag nag-boyfriend akong dalawang lalaki, bukas wala na akong puhunan. Kaya gusto ko magpayaman muna, mag-ipon muna at bago mag-boyfriend kasi feeling ko, pag marami ka ng pera, mas maraming boyfriend.
Correct, correct, correct.
Kaya ngayon wala muna akong boyfriend, ano lang muna, tikim-tikim lang muna.
Oo. So, kung binigyan ako ni Diwata ng pares, ako naman magbibigay sa kanya ng pares ng tsinelas! Palakpakan naman tayo dyan! Oh, pares ng tsinelas! Para sa'yo.
Tamang-tama, marumi na yung tsinelas ko.
Tam, oo nga.
Oo nga, tamang-tama marumi na siya, kaya yan naman, mapapalitan na siya.
Oo nga! O, ayan. Picture, picture. Ang tsinelas pong iniabot natin ang magsisilbing paalala kay Diwata na dapat manatili siyang nakaapak sa lupa at huwag makalimot sa kanyang pinanggalingan, lalo na sa mga taong patuloy na nagmamahal.
Gusto akong tikman or yung pares ko.
Walang mahirap sa taong nagsisikap. Yan ang pinatunayan ni Diwata. Laban lang ng laban, huwag susuko kahit gaano pa kalupit ang pinagdadaanan. Darating din ang blessing na pinakahihintay ninyo, tiwala lang sa may kapal. Ang punong-puno, masagana at overloved na biyaya. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!